Right.
Wow! May lagayan! Photo tripod, three-way head with or secured center column with level. Heavy tripod. Wow, I love it. Yes, see, I have it. Vloggers na gyud ta. We are certified vloggers. Sana kumita na tayo at nag-invest tayo ng mga kagamitan. Mahirap kasi mag-video-video ng walang stand, walang tripod kasi nga puro kamay-kamay. Hindi makita ang ating magandang view. Wow! I love it. Shoot, parang professional na professional ah. Panalo. Tapos, ano, nasaan yung ano nito?
Yan, tel.
No, what I mean is, gusto mong humaba.
Yun nga. Okay na nga yan. Ito oh. Hugusin mo lang yan. Ay, luwagasan nimo, luwagan yan.
Asa may luwagan diya? Kini.
Yan, luwag.
Sige. Tapos, wow, high-tech ah.
Okay lang yan, dyan. Okay na yan dyan.
Ha?
Dire oh, tel.
Ah, nasa paa. Ito ang tinanong ko kanina. Kung, oh.
Tapos ilak mo.
Okay na, okay na. At least alam ko na. Balik na natin para
Ayan.
High-tech ang ano ni Inday ah. Thank you. Anniversary gift mo na to lang. <laughs> Hindi siya nakaimik. <laughs> Hindi siya, surprise, hindi siya nabigla siya sa sinabi ko, hindi siya prepared.
Yan nga yan.
Eh, paano nga ba to lang?
Yan, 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 yan.
Ala, bakit parang ang bigat na naman ito?
Hindi, akin to eh.
Ha?
Nilagay ko para maging nindot mayo. Pasok mo na ito dito.
Di ba sabi mo 12 riyal, ano? Kasama to?
Ito nga, 2 riyal to eh.
Oh, anong akin to? Kasama na to.
Hindi, akin to. Diyan, yan. Sa Timo yan.
Ama, oh?
Oh.
Hindi ka bumili?
Ito nga. Ito nga, pare. Ito ah. Hindi yan sa kanila.
Ito. Bakit?
9 something to eh. Tapos kaya, 12 na rin.
Turuan mo ako nito. Paano?
Ito nga, emote ball.
Ah, bakit wala, hindi to kasama?
Ayan. Ikot mo lang yan.
Okay.
Basta, ikot mo lang.
Okay. Ako na para matuto ako kasi ako para mahirap na tayo gagamit tapos hindi natin alam paano gamitin.
Ayan. Tapos, ang pag hugot ani, dire lang ka oh. Kini lang oh. Gusto ka gi-steady nimo ana, ana. Tapos ito, kung maghugot ka ani, hugti kini siya.
Oh, Kini.
Ayan.
Maluwag yata yan eh. Ayan.
Okay, malum. Okay. Hugot na.
Atsa. Sentro eh. Ayan, okay, okay.
Oh. Tapos?
Yun.
Tapos?
Ayan, no? Ito yung adjust mo. Tapos, dito. Wait lang. Okay na yan.
Okay.
Level yan.
Opo.
Tapos, ganyan. Okay. Okay na yan. Diyan lang yan. Ito lang kasi ang dagdag bida eh. Pag maglagay ka ng cellphone, dire.
Ito, ito. For example, ito.
Oh. Ito yung padako. Ayan. Yan, dyan.
Hindi pa siya.
Pa. Yan.
Sige pa. Hindi pa abot. Hindi pa fix. Ibaba daw konti, langga, ito. Kasi ako'y nahirapan. Nahirapan ako sa nagkalisod-lisod.
Dandahan ka dito ah. Masira yan.
Okay, para hindi ganun ka. Tapos ang pag-lock nito, ganun lang. Okay. Tapos, ito na ngayon. I want, oh.
Oh, dyan kasi nakaanyan lang yan, nakatagilid lang yan. Para higa-higa porma ba?
Ah, higa-higa. Ayan, oh, higa-higa. Eh, paano kung ganun gusto mo?
Ayan, oh. Okay na yan, okay.
Ah, okay. Kasya na pala. Safe atong cellphone. <laughs> Ano yung mo ka? Baka Ah, okay, sorry.
Siya.
So, ngayon, ato na.
Ayan.